Aga-aga, oh. Saan mo na naman ako dadalhin, Gar? Ano to?
Pares.
Ha?
Pares.
Pagising ko lang, oh.
Kung masasarap pa ang mga kinain mo sa Boracay, dapat pagbalik mo dito sa Maynila,
Oh. Masarap din kakainin ko.
pares nga!
Eh, pares nga.
Hindi ka ba nakain pares?
Diba? Ay, ay, ay.
Ay!
<laughs> Maganda yung nakatalikod lang tayo para hindi tayo makita kagad.
Tama. Oh!
Eh, oh, si...
Nakakain ka na ba ng pares?
Oo, iba't ibang pares na kinain ko.
Yung marami ka ng putaheng kinain. Iba't ibang putahe.
Madami, iba't ibang putahe. Oo.
Mabuhok.
Ano mabuhok?
Mabuhok.
Sa papaitan yun, sa papaitan.
Kasi yung mga ano, oo, papaitan.
Mapait yun.
Nakakain ka ba ng ano, kabayo?
Hindi pa.
Diba? Na-try mo ng kabayuhin?
Oo. <laughs>
<laughs>
So guys, ganito ang eksena tuwing umaga dito sa Merville. Yan. So nakatulog tayo kagabi, tumagos tayo sa pinto. Gar, buti nga hindi ako tumagos sa ano eh. Sa kwarto ng kabilang bahay.
Saan?
<laughs>
<laughs>
Buti sa pinto lang.
Nagising ka, no?
Oo.
Maaga kasi dito sa amin eh. Dito sa shop, pagka dating ng mga alas 6, maingay na nun.
Okay lang.
Nagpapatugtog na.
Okay lang kasi ganyan din naman ako.
Kasi may mga nagsusumba.
Ay.
Salamat ka nga, di kita dinala dun eh.
Wala kasi akong pantulog, pero kung may pantulog ako, magsusumba ako.
Pagsusumbahin kita dun.
Zumba talaga ako.
Kasi, minsan kasi pre, diyan kami natutulog sa shop.
Pakaangas. Ah, sa shop.
Oo. Pagka inaabutan na kami ng ano, antok, diyan na kami natutulog.
Antok. Pagod.
Ito yung pinaka-daily routine namin. Pagka gising sa umaga, pag trip magpares, pares.
Yan. So, ang ginagawa pala natin yung ano, daily routine ng isang kapwet.
Daily routine ng isang kape na. <laughs>
Ito na yun, daily routine ng isang kapwet.
Eh di mamaya magtatattoo ka rin.
Ay!
Oo.
Pwede naman.
Kasi bakit hindi naman ako araw-araw na nagtatattoo.
Oo, oh, hindi araw-araw. Pwede naman. Yeah. Let's go.
Aga mo natulog eh. No?
Wala, patay talaga ako kagabi. Makita mo nga, kinuha ko ni Lord saglit lang.
<laughs> Mga ano ako natulog eh. Alas 2 na.
5 seconds, kinuha ko ni Lord.
Alas 2 na madaling araw.
Kaya ko naman magpuyat. Ang problema, sobrang pagod lang talaga. So, what's up, Merville? Let's go! Lugar, ito, ano lugar to, Gar?
C5.
C5, Paranaque. Uy, eh. Saan ba? Saan na tayo?
Dito kami madalas kumain pare.
Saan? Saan?
Ay, si Meses, oh.
Bayad na?
Si Meses. Meses, anong baon mo?
Pandesal.
Ay, pandesal. Pakangas, Gar.
Dito lang tayo sa standing ovation.
Oh, dito na tayo sa labas.
Ay, ay, nakakatuwa kasi yung kaibigan ko kumakain na ngayon.
Sino? <laughs>
Gagawa na ako pinilala, nakauna ka.
<laughs> I'm so proud of you, my friend.
Buti, buti nga, pagdating ko, sabi niya, "Pares tayo."
Oh.
Tangina, nagyayaya ka na kumain.
Ay! Oh, napakaangas.
Oo, syempre. Ay,
Marunong na kumain yung kaibigan ko. Nakakatawa lang, guys, kasi ano eh, bihira lang namin siya makita kumain. <laughs> Ay, sir.
Tapos natutulog na din siya.
Oo nga. Umakyat ako kanina. Ano, tulog siya. Hindi niya alam, nire-wrestling ko siya.
May pakiramdam?
Wala siyang pakiramdam.
Manhid.
Alam mo ba't hindi, ano, komportable yung tulog niya?
Bakit?
Hindi kasi niya kayakap yung unan niya.
Oh, kinuha niya eh.
oh, kinuha niya yung unan eh. Oh, kinuha niya.
Hindi ko kinuha. Si Kapit ang kumuha nun.
Kaya masarap ang tulog mo.
Kaya napasarap yung tulog ko.
Oo.
So, nakatulog ako ng komportable and maayos. Ganun.
Dahil?
May kayakap ka.
Dahil, kayakap, naunan.
Sino ka?
Nauna.
Naunan.
Na-miss mo, na-miss mo.
Yung pagtulog, oo. Namiss ko yung pagtulog.
Buti nga, may ganun. Kaya napasarap pa yung tulog mo.
Kaya nga, thank you, thank you. Thank you sa unan mo, Gara. Nakatulog ako ng komportable at maayos. Tapos ngayon
Inalagaan niya yun.
naman, papares kami. Eh, apakaangas.
Pares, gaming. Kasi ba tayo dito?
Ito yung ano, morning routine ni ano, Meses sa ni Kapwet.
Apat. Ay, pwede oh. Mga itlog natin.
Sa akin walang taba, pre.
Ah, di ka dito, tabi tayo dito.
Dito lang ako eh.
Hindi pwede, kailangan magkatabi tayo. Hindi tayo pe.
Ito ka na, ano.
Ito yung sa'yo.
Oh.
Di ba gagawa ka ng page?
Ito dito may lagay oh.
Terabyte?
Pakaangas, Gar. Wow, kumakain na kaibigan ko. Uy, saan ka punta?
White dog.
Ha?
White dog.
White love. Sige, doon kami sa dulo, ah.
Gusto mo rin ba? Mag-itlog ka rin ba?
Ah, sige, sige, sige.
Ito yung sa inyo.
Uy, Gar, dito dali, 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 dali.
Dito ka na.
Yan oh.
Ano yung ano? Kukuha na lang kalamansi. Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo. Ayun si Kapit.
Ito pwede magsindi para magsindi tayo para.
Oh, sige, sige, sige ka. Ayan, may itlog na si Kapit. Oh.
Yun, napakaangas ito.
Ay, asan sa'yo?
Ando yung sa'yo oh.
Hindi, ito sa kanya, oo. Ay, ito pala kanya. Go, go, go. Tayo na.
Ah.
Itlog.
Ayoko nga yung itlog.
Ayan.
Hindi na ako
Ito lang daw.
Hey. Pakaangas. Timpla mo na yun sa'yo, Gar.
mga dahon. Nakita niyo lahat ng dahon, oh. Ayun, oh.
Ba?
Kuha, ano, inubusan mo kami panimpla?
Ayun, oh, nandun, oh.
Kukuha na lang kami. Kukuha ako.
Anghang.
Ha?
Malilagyan mo na yung sa'yo.
Dami kumakain guys, oh. Eh, napakaangas.
Nagagawa.
Baka na ano.
Sige na, sige na. Hindi, putang na. Gago. Grabe ni ano, may tira tayo dyan.
Go! Okay na to. Gago.
Wala na, maasim na yan.
Ano to?
Sinigang na ano.
Sinigang.
Sinigang na pares.
Gagi, sige pa itong puta. Gagi na ito, ya. Uy!
Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Tignan mo.
Asim kilig ko ah.
Ginawa mo.
Gago ka, pabalitan mo. Pabalitan mo doon, sabihin mo, order pa isa.
Gagi dito ni Kapit, oh.
Tanga, sayang to.
Ah, ganon.
Wag, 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 wag.
Hindi, tatapon na natin taas.
Wag! Baka na.
Huwag sobrang asim.
Kunin-kunin mo lang yung laman.
Hindi, yung taas lang. Ayan o.
Eh di ibig sabihin, nakabawi ka na.
<laughs>
Ah?
Ayan o.
<laughs>
Ang asim ah.
Gagi. Ang asim tangik.
Ha? Ano ba kasi ginagawa mo, Gar?
Asim.
Ba't ganun?
Tangik.
Kakain na lang eh.
Marami pa naman talaga ako magkalamansi. Kaso nasobra ito sa dami.
Ayan mo, ang dami oh.
Hanggang dito to. Hanggang dito to, gagi.
Hindi, ayun. Ito na, ito niya na. Di pa kasi natitimplahan to.
Huwag ka mo lang ito.
<laughs> Pakita mo yung mukha mo doon.
Oh. Baka hindi ko na makain sa akin yan ha.
Ay, six.
Akin yan eh.
Bakit? Titikman ko lang ah.
Matatapon pa yung kay Pakboi. Sayang to.
Ito. Ano yung sa'yo?
Sarap yan.
Ito na ta.
Vlogger.
Vlogger na yun eh. Ito na oh.
Kasi
Sabi ko mo, nasa akong Roderick.
timelapse ka na niyan.
Oo. Kaya dyan time lapse na.
Hindi rin ata sili to eh.
Ano? Ano?
Nilagyan nyo rin ata ng sili.
<laughs> Hindi. May nilagay ba kami? Wala naman, di ba?
Wala.
Grabe ang hang.
Wala. Oh, wala. Wala.
Ang nga.
Ay, eto.
<laughs>
Eto, kuha naman yung gagawin niya.
Ayun oh.
Oh.
Umubo kayo eh. Mga mahina ba nila lang pala kayo eh. Ayun oh.
Ano yan, Gar?
Abaw na nga natin yan oh.
Uy, gago!
Bag, ano?
Kakainin natin yan, ha. Pagkain yan eh. Biyaya yan eh. Ito palidal, oh.
Mga mahihinang nila lang.
Oo, lagyan natin ng damo yan, par.
Uy, gusto ko yan.
Solid yan, par. Ayun, oh. Tangina, namumula na siya, par, oh. Galit na galit na yan, par.
Yan, ganyan. Ganyan kakainin mo, tapos mamaya, magchat-chat ka. Pre, hindi mo na ako mapasok, masakit ang tiyan ko.
Ay! Ay, apakaangas. Kaya niya, kaya. Hindi naman ganun kaanghang eh.
Hindi, pinapawisan na siya.
Ha?
Hindi.
Maanghang, kahit.
Kunya rin ako ng ina niya.
Mga kupal.
Ay, tsura niya, namula.
Okay lang yan. Basta importante, mabusog tayo. Di ba?
Yes.
Oh. So, dito tayo ngayon sa ano, sa kahabaan
C5.
ng C5 yan, C5 extension.
C5. Extension.
Gar, ano?
Hindi mo kaya rin, no?
Yeah.
Kaya mo pa, Gar?
Ay, Rizal.
Lalagyan mo kasi ng ano?
Hindi yan maanghang, eh.
Hindi maanghang po, pero lumabas sa ilong ko yung sili.
Magpapawisan ka lang talaga. Sa sarap ng ano. Sa sarap ng pare dito.
Buti yun yung ko lang yung kain ng
Sabi mo, di ba?
Ha? Hindi ah.
Kulang na nga eh, no?
Soft drinks ka?
Pero masarap.
Soft drinks.
Tapos maglalakad tayo. Ayoko, tubig lang ako.
Kanin, kanin, kanin pa.
Ano daw?
Dalawang Mountain Dew kami. Okay.
Asian Pakboi. Brother. Hindi ka lang doon pag magpapawisin ka ng kanin.
Mountain Dew dalawa.
Ano sige Pakboi ah.
Manghang, sobra. Sige.
Hindi ah.
Anghang, anghang. Anghang, anghang. Grabe.
Tanggal lang ang over dito.
Tingnan mo, tingnan mo yung pawis niya.
Huwag mo pala ng pawis mo, bit.
Ha?
Para ang video mo, few minutes later, makita mo mukha niya.
Hindi na maanghang, Gar. <laughs> Hindi na maanghang.
Hindi ko itsura niya.
Ano?
Ha?
Tumutulo yung pawis, Gar.
Tumutuloy pa ako sa ilong eh. Sa ilong dumaan.
Sa ilong dumaan yung pawis.
Akin din eh.
Oh, diyan may likod. Hey! Hindi na maanghang. Ano?
Ganda ng pawis.
Kaya nga. Tanggar, ganyan yan ha. Butil-butil yan ha. <laughs>
Item par. Item yan.
Let's go. Tapos mamaya, balik na tayo ng shop. Kasi may magpe-prepare pa si Kapwet para sa... Pinatatuan niyo ba ngayon?
Meron pre.
Oo, oh, yan.
Siyempre, apprentice ka. Andito ka na rin lang.
May, ulitin natin to kasi may tatatuan siya.
Sulitin na natin.
Tapos apprentice niya ako. So, babalik kami mamaya ng bahay. Let's go!